Tali natin yun. Ito guys, kakabit ko naman yung yun mga kasir, so ayan, kasama ko si Alia Isabel, yung aking bunso guys. Yan, kasi gagawa tayo ng isang dangkal kalahati na saranggola guys. Maliit lang yan. So ngayon mag-shoutout tayo ng ating mga subscribers sa YouTube channel guys at mga followers din natin guys na sumusuporta sa ating page guys. At intro muna tayo mga lodi. So ayan na yung ating materials na gagamitin, yung ating tansi guys, yung mga kutsilyo. Yan, napakabilis nga lang talaga ng ating mga ginagawa dyan. So ayan, ang ginamit ko dyan na tingting guys is ano, yung sa buli guys, kasi matibay yung tingting na yun guys. So yan, tingnan nyo lang guys. At syempre gumamit din ako ng mga kawayan. So kinayos ko rin yung mga kawayan, panipis guys. So ayan, tinalian na natin para mabuo natin yung kanyang pakpak guys. So yan, makikita niyo sa ating tutorial, talagang binubusisi natin kung paano natin gawin yan. So time lapse lang natin yung paggawa natin guys para medyo maiksi. At ayan na, pinakita natin kung paano ko siya itinali at binuo. So kayo na rin bahala guys kung paano siya gagawin. Ayan, talagang nakahiligan ko lang talaga gumawa ng saranggola dahil simula nung bata ako, siguro grade 2, yan, natuto na akong gumawa ng saranggola noon. At ngayon, syempre nung nagkaroon ako ng pamilya guys, so yan pa rin yung ating ginagawa. At syempre pinagkakakitaan din natin siya guys. So yung mga talent na meron kayo dyan guys, so ilabas nyo na. So i-showcase nyo na yan <laughs> sa online guys, sa social media mga lodi. Basta marami kami ma-inspire. At syempre yung paggagawa ng saranggola naman guys is hilig talaga yan. Hindi naman lahat nakukuha sa pera guys yung saya at ligaya guys. Syempre nakukuha rin yan sa pagsaranggola guys, sa pagpapalipad ng saranggola guys. So ako pag nagpapalipad ako ng saranggola na ibubuhos ko yung lungkot ko, yung stress ko guys kapag nagpapalipad ako guys, yun, sumasaya ako at yan, masaya lang talaga magpalipad ng saranggola guys. Alam niyo yung pakiramdam na walang katumbas na saya na hindi siya pwedeng bilhin basta-basta guys. Yan, kahit marami kang ang pera guys, tapos hindi ka naman masaya sa mga ginagawa mo, so parang baliwala lang din yan. At yung mga na-experience ko kapag gumagawa ako ng saranggola at kapag natapos ko yung saranggola guys, yung hirap ng paggawa nun hanggang sa mabuo ko siya, hanggang sa tinest flight mo siya, hanggang lumipad talaga siya. Kapag nakita mo nang lumipad siya, yun, para kang binuhusan ng tubig sa katawan guys, na yung parang pawis na pawis ka, tapos binuhusan ka ng tubig.
na gustong-gusto mo nang maligo guys. So yun, ganoon yung pakiramdam mga lodi kapag nakakapaggawa ka ng saranggola. Yan, so tinetesting na nga natin yung gawa natin sa sako na sumba. So yan, nilalagyan natin siya ng pabalat guys. So plastic bag lang yung ginawa natin dyan para sobrang gaan, magaan lang siya. So yan, ginugupit-gupit na natin siya. So yan mga lodi, kung gusto nyo gumawa ng ganyang kaliliit na saranggola, so syempre challenging yan kung paano gawin yan, yung maliliit na saranggola guys. At syempre challenging din sa ganyang kaliit na saranggola kung paano mo mapapalipad talaga yan. Kasi karamihan sa mga maliliit na guryon mga lodi, puwera dun sa mga sapi-sapi or mga traditional kite. Yung traditional kite na parang may buntot, yun madali lang paliparin yun. Pero pag mga ganitong guryon mga lodi, lalo na kung ganyang kaliit, medyo challenging talaga paliparin yan. So yan, sinubukan natin siya. So ito yung part 1. So matagal ko nang nagawa to guys, itong video na to. So re-re-upload lang natin siya dahil nagkaroon siya ng issue sa YouTube guys, na restrict siya guys. So nanghinayang naman ako na i-delete tong video na to dahil parang memories ko na rin to sa mga nagawa kong video guys. So ngayon dinadabing natin siya para hindi na siya magkaroon ng copyright guys. At mababalik-balikan ko siya kapag gusto ko siyang panoorin ulit kasi kasama ko yung aking bunso dyan. So yan guys, sinishare ko ulit sa inyo guys itong video na to guys, at sana ay ma-inspire kayo sa mga ginagawa nating videos at lalo na sa mga kabataan dyan na nakapag-subscribe at sumusuporta sa ating channel mga lodi. Yan mga lodi ko kayo dyan, maraming salamat sa mga support ninyo. At syempre hindi ko naman nakalimutan talaga na yung first love ko na pagbablog, yung saranggola guys. So abang-abang nyo lang guys na magkaroon tayo ng magandang paliparan. Kasi dito sa amin guys, medyo wala na akong paliparan mga lodi. So medyo pinagbabawalan na rin tayo makapagpalipad. Yun, nakakalungkot nga rin kasi yung pinapaliparan ko dun sa may Green Hills guys, medyo malayo-layo yung dito sa amin. Nilakad namin ng mga anak ko. Tinatanimin na kasi siya ng mga pakwan, so hindi na tayo pwede doon magpalipad. So napakaganda pa namang lugar na yon, parang mini Chocolate Hills yung lugar na yun mga lodi. So ayan, natapos na natin, nabuo na natin yung dibuan na isang dangkal kalahati guys. So ayan. So maraming maraming salamat. So hanggang dito lang yung ating video. Kasama ko ulit ang aking bunso na si Princess Aliyah Isabel Guevara. So abangan nyo yung part 2 nito guys. So i-re-upload ulit natin. So thank you!